May mga kultong umiikot lang sa paniniwala, pero may iilan na nauuwi sa trahedya. At sa Antipolo noong dekada 90, isang grupo ng naniniwalang darating na ang wakas ng mundo. At ang mas nakakatakot dito, hindi nila inakalang ang mismong leader nila ang magdadala sa mismong wakas. Noong dekada 90, may lumaganap na grupong espiritual sa Antipolo. Tahimik sila sa simula, prayer meetings, healing sessions, at mga pangakong kaligtasan daw kapag dumating ang malaking dilim. Ang leader, isang lalaking karismatiko, mahusay magsalita, at marunong humawak ng damdamin ng mga taong naghahanap ng pag-asa. Pero ayon sa mga nakaligtas, mula sa simpleng pagdarasal, unti-unting naging pagsunod at kalaunan naging pagsamba. Sinabi ng leader na may paparating na paghuhukom at tanging ang susunod sa kanya ang maliligtas. Dito nagsimula ang pagbabago. Bawal makipag-usap sa pamilya. Bawal lumabas ng walang pahintulot. Bawal kumontra dahil rebellion against God daw iyon. Sa esoterika, tinatawag itong surrender of discernment, ang pagbitaw sa sariling isip kapalit ng ilusyon ng kaligtasan. Pero ang pinaka nakakatindig balahibo, may ritual daw na kailangan nilang pagdaanan para maging malinis kapag dumating ang wakas. Sa testimonya ng ilang dating miyembro, pinapapasok sila sa madilim na kwarto, pinagfa-fasting sa lampas ng kaya ng katawan at pinapagalaw sa kakaibang paraan. May umiiyak, may nanginginig, may nawawalan ng ulirat. Pero ang sabi ng leader, ito daw ang daan para maalis ang demonyo sa loob mo. Pero sa tunay na hiwaga, hindi ritual ang nagpapalayas ng dilim. Bagkus, ito ang nabubulok na loob ng taong gumagawa rin nito sa iba. At isang araw, may ritual na hindi na dapat nangyari. Pinigilan daw ng leader ang mga miyembro lumabas ng compound. May paparating na demonyo, sabi niya. Dito kayo ligtas, sa labas kamatayan. Pero ayon sa mga kapitbahay, may mga narinig daw silang mga sigaw. May narinig na parang nagmamakaawa at may narinig na parang nagkakagulo sa loob. At doon na bumigay ang kontrol ng leader at nagsimula ang histerya. Sa loob ng compound, may umiiyak, may nagtatakbuhan, at may sumisigaw na mga salitang hindi nila maintindihan. Sa gitna nitong kaguluhan, may miyembro raw na sinaktan dahil ayaw sumunod sa purification. May ilan na nag-collapse sa pagod, sa gutom at sa takot.
At mas malala, may isang ritual na nauwi sa hindi inaasahang pagkamatay. At sa espiritual na mundo, kapag ang leader ay pinangungunahan na ng takot, hindi na siya isang propeta. Nagiging halimaw na siya ng sarili niyang anino. At dito na tumawag ng pulis ang isang nakatakas na miyembro. Dumating ang pulis at agad silang sinalubong ng mga tuliro at umiiyak na miyembro. Ang iba ayaw lumabas, ang iba naman nagmamakaawa, ang ilan parang wala sa sarili. Pumasok ang pulis sa loob. Magulo, mabigat, mataas ang tensyon. At nang makita nila ang leader, nakaupo lang siya. Tahimik, nakatingin sa kisame. At ang sinabi lang daw niya, hindi pa ito tapos. Karamihan sa mga miyembro ay na-rescue, pero iba ang iniwan nitong trauma. Ang mga bata, nangangatog pa rin daw pag naririnig ang salitang propeta. Ang mga nanay, hindi makarecover sa guilt. Ang mga tatay naman, tahimik lang pero wasak por dentro. Ang compound, iniwan na. At sabi ng mga residente kapag dumadaan sila roon, parang may malamig na hangin na biglang dumadampi. Sa mga lumang alituntunin ng feng shui at esoterika, ang lugar na inabuso ng takot, nagiging imbakan ng enerhiya ng kirot. Kaya hanggang ngayon, may ilang pang nagsasabing parang may nakatingin mula sa loob. Ang kwento ng kulto sa Antipolo ay hindi lang kwento ng karahasan, isa itong paalala. Kapag hinayaan natin ang takot na pangunahan ng puso, nawawala ang liwanag. Hindi lahat ng leader ay gabay. Hindi lahat ng propeta ay propeta. At hindi lahat ng pangako ng kaligtasan nagdadala ng ilaw. Sa espiritual na mundo, ang tunay na proteksyon ay hindi galing sa sigaw ng isang tao, kundi sa tahimik na pag-iisip, malinaw na kutob at matibay na pagkakilala kung saan nagtatapos ang pananampalataya. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong madilim, misteryoso at puno ng aral, follow me here at Hiwaga at Esoterika. Hanggang sa susunod, manatili sa liwanag.